So pagka nagkaroon ka nun, during the time na nagbuntis ka, maaaga ang sakit sa puso sa'yo. Kaya dapat before pregnancy, nag-start ka na talaga early on on healthier lifestyle.
Tapos, Doc, di ba meron yung sa mga babae na pag nagbubuntis, ano yung tawag nila doon? Yung parang nagkakaroon ng Oo, ano naman yun?
Gestational diabetes. So kanina, we were talking about yung mga traditional risk factor. Ibig sabihin, eh, yung mga sakit na mauuwi sa sakit sa puso, high blood, diabetes, obesity, physical inactivity, smoking, ano pa, sedentary lifestyle. No? Pero ngayon, nakikita at a younger age, pag ikaw ay nung nagbuntis, nag-high blood ka, yung tinatawag na pre-eclampsia, or ikaw ay tumaas ng sugar during pregnancy, yung tinatawag na gestational diabetes. And then, of course, menopause, kasama na yan sa mga non-traditional risk factors. So, pagka nagkaroon ka nun, during the time na nagbuntis ka, maaaga ang sakit sa puso sa'yo. Kaya dapat before pregnancy, nag-start ka na talaga early on on healthier lifestyle.